May sira Kabukid. Itong may itim-itim. Kabukid, titikman namin itong pritong guyabano. Ngayon lang kakain si nanay. At ako ngayon lang. Ngayon lang kami makakakain. Mga Kabukid, kumuha tayo ng magulang na guyabano. At ang gagawin natin dito ay susubukan nating iprito. Tikman natin kung <laughs> masarap yung pritong guyabano. May sira Kabukid. Itong may itim-itim. Babalatan muna natin. Di ba ang karaniwang kinakain natin sa guyabano ay hinog na siya. So susubukan naman natin to. Kainin yung ganito pa lang yung guyabano, hilaw. Ang gagawin natin dito mga Kabukid ay gagayatin natin ng maliliit. Tapos, tanggalin natin yung buto.
Lang. Yan, hinati-hati ko sa ganyan kabukid. At yung buto sa labas niyan, tatanggalin ko. Yan. Yung makikita nyo lang na buto sa labas. Kapag meron sa loob, ay huwag nyo nang kuhanin. Tulad niyan. Ay ito. Kayang kuhanin. Tanggalan natin ang buto. Tanggalin natin yan. Hugasan ulit natin kabukid. Yan. Ito yung atin ang ipiprito. <laughs> Testing kung gaano, kung anong lasa. So, yan mga kabukid, ang ilalagay lang nating pampalasa ay asin. Asin lang. Tansyahin nyo lang yung asin nyo. Yan. Tapos, ready na siya para iprito. Tara, magluto tayo mga kabukid. Mukhang uulan na kabukid.
Dahil umulan na mga kabukid, dito tayo magluluto. Sa lutuan nila nanay. Yan, lagyan na natin ng mantika. Ilagay na natin itong guyabano. Nagulat ako. Prito natin. Papula-pulahin natin to kabukid or brownie. Pag brown-brown na kabukid, baliktad na natin. Kabukid, titikman namin itong pritong guyabano. Ngayon lang kakain si nanay. At ako ngayon lang. Ngayon lang kami makakakain.
Lasang kamote. Tikman mo. Kamote.
Masarap?
Kamote kyo. Pinirito eh. Lasang kamote. Na.
Masarap pala na yun. Anong lasa, Talia?
Mga kabukid, lasang kamote. Ay, ubos to kabukid.
Pwede siyang ano no, sabay aspalan na.
Ang susunod. Na. Sarap.
Ang kinakain natin ganito, hinog yan na. Pero yung magulang, babalatan, iluluto.
Kabukid, lasang kamote. Sa susunod pala ang gawain mo naman. Gaganitohin, tapos mamatamisin.
Hiba ng langka siya, na.
Pakainin mo si Uncle mo Badong at sabihin mo, ano ito?
Kamote.
Pwede siyang ano.
Snack.
Merienda sa probinsya. Ngayon ko lang natikman. Para kang kumain talaga ng ano, kamote na prinito. Ganun ang lasa niya. Talaga. Nay na.
Yung mahihilig na kapatid mo sa kamote, ang gawain mo, magprito ka muna nito. Tapos piringan mo.
Oo nga. Plus ipatikim to.
Oh, sabihin niya.
Sabi, kamote! Kamote! <laughs> Parang guyabano.
Sarap. Ubos na Kabukid. Sarap. Piringan mo mamaya sa Auntie Cory.
Patikim natin to kay Nanay Cory.
Hulaan mo to, Auntie Cory, ha. Pag nahulaan mo, may 100 pesos ka.
Mga Kabukid, subukan nyo na to. Pag sobrang dami ng ano nyo, guyabano at ayaw nyo nang hintayin mahinog pa. Ganito na ang gawin nyo.